Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, samahan niyo ko dito sa sikat na dinarayo dito sa Silang Cavite, ang Perlas ng Silang. Tara, pasukin natin guys.
Pero pag umikot lang kami dito,
Apat sila pwede.
pwede na kaming mag-ano?
Opo.
Ah.
Thank you po.
Pero hanggang nine tayo dito, tsaka na tayo mag-ikot.
So, seven to nine pwede dito kasi pag...
Kasi pag lumabas daw tayo, hindi na tayo pwede kumain.
Okay.
Ah, talaga?
Mm. Di ba, kuya?
Yes.
Mm. Hindi na tayo pwede kumain.
Mag-hello ka naman, kuya.
Ah, hello po.
Sabi mo ba, hello vlog?
<laughs> Hello vlog.
Hello po. <chuckles>
Hello Adi.
Ay, wait lang po.
Single yung kinakabitan mo.
Ah, hello.
Cheryl Lacaba po, pasensya.
<laughs>
<laughs>
Pa-search na lang po sa Facebook.
Okey po.
Iwan ko po yung YouTube channel ko later. <laughs>
Sayang.
Sikat po yan.
Kaya po.
Yan.
Okey na po, ma'am.
Thank you. Thank you. Hello ka din, ate.
Hello po.
<laughs> Welcome to Perlas ng Silang. Thank you po.
Ah, blue juice, blue juice. Anong gusto mo? Eh, paano ba to? Wait, open here. Sandali.
Mura na pala ito. three thirty-nine lang.
Ah.
Saan tayo dito? Oh, para pag medyo lumiwanag na.
I-set up muna to. Saan tayo kain?
Tama naman, ganap na ganap ang aming model at ang ating photographer. Sige po, <laughs> daan lang po. Sige, park entrance. So, eto yung rules and regulation natin. Yeah. At ayun na nga guys, tara pasok na tayo sa Perlas ng Silang. Perlas ng Silang is a flower garden, park, and restaurant na matatagpuan sa Purok singko, Pulong Bunga, Silang, Cavite, near House of Maharlika. Perlas ng Silang is open from eight A M in the morning until eight in the evening. So makikita nyo dito guys, ayan, maraming iba't ibang klase ng mga bulaklak. Yung entrance fee nga pala is one hundred pesos para sa adult, ninety pesos para sa kids, at yung mga kids naman na below three feet, uh, libre na sila. Tapos yung mga food na sinaserve nila kanina is Asian dishes. So yan nga, excited na ako. So pag ganitong oras guys, konti pa lang yung tao, kaya masarap pa pumunta kasi nagmadali kami kumain kasi eight na. Nakita namin may mga nadating na. Ayan, pahiga-higa nga ako dyan. Gusto ko nang matulog. Ang cute-cute ng rebulto na yan. Ginaya ko yung post niya. At yung um, bulaklak na yan, kung makikita nyo, is a Torenia. Commonly known daw siya as wishbone flower, in which symbolizes gentle love para sa mga feminine. Dahil celebration ngayon ng Women's Month, yun yung napili nilang itanim. So ayan nga, yung bagong gawa is yung bridge na dinaanan natin at ito ginagawa pa para sa mga bata, inflatable um, playground ng mga bata. So siguro pagbalik natin, makatapos na siya. Yan, sa ilog na yan, ilog ba tawag dyan o sapa? May mga koi fish din dyan, iba-ibang, uh, maliliit pa siyang mga isda. Siguro ngayon lang din nila yan nilagay. Masarap mag-ikot guys kasi hindi pa siya masyadong mainit. Yung oras na to is nine in the morning. Bali, nagpapasukan na yung mga tao galing sa labas. Kasi may two option ka, diba? Sabi ko nga, pwedeng entrance fee lang, pwede rin namang buffet. Oh, hello kayo sa Mother ni Groot, ayan, nalagpasan na natin. Yan, may tatlong peacock din dyan. Tapos yan, maraming mga bulaklak. Eksena lang, no? Ginagaya ko yung mga magagaling mag-video na Humahampas yung mga cellphone sa mga <laughs> ano, bulaklak, sa tubig. Yan, Perlas ng Silang guys. Tapos, ayan yung giant peacock. Ito yung nagsisilbing mga buntot niya, iba-ibang kulay. Nga pala, habang nag-iikot kami, nandyan din sila kuya na nagme-maintain ng cleanliness at yung mga nagugupit ng mga tumutubong mga damo-damo sa mga hala-halaman. Gusto ko nga sana sila interviewin kaso busy lang sila. So, ikot tayo guys. Ayan, may mga nagpi-picture dyan and then tinanong ko sila kung pwede sila mahagip ng vlog.
Pwede po kayo mahagip ng vlog.
Sabi naman nila is okay daw.
Yes! Vlog pala kayo, ha?
Ayan.
Hi!
May sinabi sila dyan, hi, kami yung pamilyang malaki mata, sabi <laughs> nila ate dyan. Di ko na rin natanong kung taga saan sila. Yan, yung kotse na yan, bali tinubuan na siya ng mga halaman. Madami guys, kalimitan dito makikita nyo is peacock at iba-ibang klase ng mga bulaklak. Yung kotse, yan, lumubog na rin yan. May picture din kami dyan, mamaya ipapakita ko sa inyo. Yan, ang ganda niya guys, ang sarap sa mata. Kasi habang busog ka, tapos magagala ka dito, ang ganda ng makikita mo. Sari-saring bulaklak, iba-ibang kulay. Yan. Tingnan niya. At meron din dyan blue ternate, yan yung ginagawang tsaa na gamot. Ikot-ikot lang tayo. Yan. Oh, ganda. At marami din dito nagpipictorial guys. Pwede, tumatanggap din sila ng mga wedding, debut. Tapos meron din silang sariling photographer or videographer kung gusto nyo. And ilalagay ko na lang sa comment section or sa link yung contact number nila para if ever na gusto nyo, makokontak nyo yung um, management ng Perlas ng Silang. Yan. Malilakad-lakad lang. Medyo napapagod na ako dyan guys. So, papahinga muna kami dyan sa gilid later. Tapos mag-iisip kung saan ulit pupunta. So, ayan na nga, nagpahinga kami, napagod. Parang mali yung pagkakasuot ko ng white shoes dyan. Kasi medyo maalikabok. At umambon nga pala nung umaga bago kami makarating na ambon. Buti na lang pagkatapos namin kumain is tumigil na yung ambon. Kaya okay na ulit gumala-gala. Yan, kwentuhan, chika-chika. Nag-iisip kami kung anong kakainin namin after. So, to share some of our pictures, yan guys. Just enjoying the view. Thank you, thank you so much sa pagkakataon na nakapunta kami dito sa Perlas ng Silang. And thank you, thank you so much din sa panonood guys, sa pagsuporta. Until my next vlog. See you. Thank you so much.